Hello everyone! Hello mga kamamsi, mga kakidney dyan. So alam niyo mga kakidney dyan, nagluluto po ako ng spaghetti. O magmumukbang po tayo ng spaghetti, no? So gusto ko po ng spaghetti ay maraming cheese. Kaya mas masarap po siya. Ayan. Kung bago po kayo sa aming channel, subscribe lang. I-subscribe niyo lang po ang Kidney Z and MOMshie. No, kasi may anak din na kasi akong nagdadialysis. Kaya Kidney Z and MOMshie po ang ano, ang pangalan ng channel namin. O sige, kakain na po tayo mga kakidney dyan. Sarap! Wow, it's hot dog. Grabe ang sarap. Mag-agahan tayo ng spaghetti. Sarap. Super yummy. Tayo na. Samahan niyo akong kumain para maubos ito. Subscribe lang po, Kidney Z and MOMshie. Salamat po. Hanggang sa muli. Bye. Sarap. God bless po. Sarap. Hanggang sa muli. Bye.